Magandang gabi po sa inyong lahat. Magtuturo po ako ngayon kung paano ba mag-check ng blood pressure sa mga kakilala po ninyo gamit itong sphygmomanometer at stethoscope. Manual po ito. So, ito po yung tinatawag na stethoscope. So, alam nyo ba na naiikot-ikot po ito, ganon tsaka ganon. So, i-check nyo, ilalagay nyo sa tenga nyo. Kung pagka pinindot nyo po dito at malakas, ibig sabihin tama. Pero kung nakaikot po yan, pinindot nyo dito, wala kayong maririnig. Nandito po yung sound. So, ang gagawin nyo lang dapat nandito. Ikot nyo lang po ganon para yung sound po na maririnig nyo po ay dito manggagaling sa diaphragm po niya. Ito naman po yung blood pressure cuff. Itinatawag din po itong sphygmomanometer. So, ito po yung pinaka-meter po niya. Kung mapapansin nyo po mga ka-listeners. Ayan. Nandyan po yung 0. Makikita niyo ba? 0 to 300. So, ito rin po yung pinaka-pump niya. So, napapansin nyo, mayroon pong bilog dito. Kailangan, kung isasara nyo po ito, clockwise. Clockwise, tsaka nyo i-pump. Kapag i-re-release nyo na po, counterclockwise. Ayan. So, mamaya ipapakita ko po kung paano mag-check ng BP. So, tararan! Meron po tayong guest, si Aaron. Okay, welcome to my video. <laughs> Paupo ka na. Ang dami mo pang ano eh. Sayaw-sayaw. Ayan. Si Aaron po ang atin pong i-BP sa pagkakataong ito. So, kung kailangan pag mag-BP po kayo, sabihan niyo po yung i-BP niyo na huwag siya magsasalita, huwag tatawa, para po hindi makaapekto sa reading. Kailangan din po yung paa niya ay flat on the floor. Okay po, nakarelax yung pagkakaupo. So, ngayon, usog ka dito. Ang i-BP po natin ngayon ay itong kanyang left arm. So, hanapin muna po natin yung brachial artery. So, ito po yan. Dito po yun. Dito po natin ilalagay mamaya yung stethoscope. And ilalagay ko na po itong blood pressure cuff. Kailangan yung dalawang tube po niya dito ay nakatapat dito sa brachial artery. Ganyan. Dapat may 2 inches above the pinaka, ano po, ayan, 2 inches above. Kailangan nyo pagkakalagay ay huwag masyadong masikip, huwag din masyadong maluwag. Ayan. Okay, tandaan nyo po yung dalawang tube po nito ay nandito dapat sa tapat ng brachial artery, yung pulso natin dito. Ito naman pong meter niya ay dapat itapat po natin dito na nakatapat sa ating mga mata. Ikakabit lang po natin gamit itong hook niya dito. Yan. Para madali po natin makita.
Tapos, ito po yung ipapump natin mamaya. Ngayon, itong stethoscope ay kailangan tama rin po yung pagkakalagay sa ating mga tenga. Dapat yung angle po niya pa ganon. Okay? Hindi po papasok pa outside ng ating tenga. Katulad po niyan. Okay? Nakikita niyo ba? Okay? Patusok siyang ganon. So, dapat yan, pa ganyan siya. Kasi kung mali yung pagkakalagay natin, papasok sa tenga natin ganyan, wala tayong maririnig. Dapat nakaganyan. Okay? And then, itong pinaka-diaphragm niya, ito, itatapat natin ngayon dun sa pulso, sa brachial artery. Yan, yan. Okay, nakikita niyo ba? And then, kunin natin itong pang-pump. Okay, yan. I-clockwise muna, isasarado natin to. Sarado natin and then pump. Okay, magpa-pump na ako hanggang dun sa, sabihin natin, hanggang dun sa 160. Okay, yung line niya, nakatapat na sa, dagdagan ko hanggang 200. And then, counterclockwise, ire-release ko siya ngayon paunti-unti. Okay. Yung unang tibok po na maririnig po ninyo ay systolic at yung pangalawa, yung pinakahuling tibok ay diastolic. Yun po yung pinaka-BP. For example, yung unang tibok ay narinig po natin sa 120, yun po yung systolic. Yung pinakahuling tibok, kunyari ay pumatak po sa 80, yun po yung diastolic. Ang BP niya po ay 120/80, ganun po yun. Hindi po kayo sigurado sa inyong unang nakuha, gusto nyong ulitin, maghintay muna po kayo ng 2 minuto, tapos ulitin niyo po ulit yung proseso. Kumuha po kayo ng tatlong blood pressure at kunin niyo po yung pinaka-average po niya, yung pinakagitna. Napakahalaga na marunong po tayong mag-take ng blood pressure, lalong-lalo na kung kayo po ay high blood or may kakilala kayo, kapamilya nyo na may high blood. May mga tanong po kayo, please comment po para masagot po natin. At kung gusto nyo po magkaroon po nitong manual sphygmomanometer na may kasamang stethoscope, click nyo po yung yellow basket or yung link sa video ito para makabili rin at magkaroon po kayo ng sarili ninyo at simulan nyo ng practicing. Simulan nyo ng practicing ang pag-check ng blood pressure.